Mga kapatid, isang pulis lingkod ng ating pong pamahalaan na nahikayat sa pag-ibig sa ating mahal na Panginoong Hesus. Hindi po niya ito napigilan na ang katotohanan tayo'y minahal, inibig ng ating Diyos. Kaya siya po ay masiglang malakas na kanya pong ipinapahayag ang pag-ibig ng Diyos sa mga tao. At ito ang kanyang pinapatunayan. Isa siyang lingkod ng ating pamahalaan at lingkod ng ating Diyos na nagpapahayag ng katotohanan na tayong lahat ay mahal ng Diyos. Kaya narito isa siyang tagapagpahayag ng ating Panginoong Diyos na ito ay tumatanggap ng pagpapala ng liwanag ng katotohanan. Atin pong pakinggan ang buong pahayag niya.
Sa imong kinabuhi, kundi sa Ginoong Kristo ra gyud. Na naman, kung ang tao moduol sa Ginoo, ingon siya diya nga, if we confess our sins, He is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Ingon siya diya, kung ang tao lang kuno moduol sa Ginoo ug mangayog pasaylo sa Dios, iyang pasayloon ug iyang limpyuhan. And then, ug ningon ang kasulatan, mga kaigsuonan, moabot na niya ang bag-ong kusog. So, tagaan sa Dios ang tao ug bag-ong kusog sa gikan sa Ginoo. So, ang kanang kusog niya, mga kaigsuonan, gikan na sa Holy Spirit na mopuyo sa imong kasing-kasing. Kung ikaw tumalahon ka sa Holy Spirit, mga kaigsuonan, maglisod kag buhat og dautan sa imong kinabuhi. Kung ang Holy Spirit sa Dios naa sa imong kinabuhi, maglisod ka og buhat og dautan man ang imong kinabuhi kontrol unya i-lead ka sa balaang espiritu. Mo pasabot sa usa ka tawo kung naa ni niya ang iyang kinabuhi adunay gugma.